Hi guys, kumusta? Welcome back again sa aking YouTube channel. So for today's video guys, uh, pag-usapan natin kung uh, uh, worth it nga ba yung uh, maninirahan dito sa Canada, no? So sa lahat po ng mga viewers dyan at mga subscribers ko dyan na nagtatanong kung worth it ba na magtatrabaho dito sa Canada. So uh, depende po yan sa inyong uh, sa inyong uh, point of view sa paninirahan nyo dito sa Canada, no? Kasi kung uh, gusto mong yumaman ka agad, hindi mo makikita dito yan sa Canada. Dito sa Canada kasi kailangan mag-umpisa ka sa ano, sa uh, una, no? Kailangan mo talagang mag back to zero ka kasi dito kailangan ng sipag at tiyaga. Kung ano ang meron ka sa Pilipinas na naumpisahan mo na, ay hindi mo maipagpatuloy dito yon kasi kailangan mo talagang uh, magsumikap muna, lalo na kung bago ka dito sa Canada, bagong salta ka lang, uh, wala ka pang pinangahawakan. Kumbaga ang status mo is uh, uh, T F W pa lang o yung temporary foreign worker. So kailangan mo talagang uh, magsipag para makamit mo yung ninanais mo sa buhay, no? So mga sa mga nagsasabi diyan na siguro maganda diyan sa Canada kasi uh, malaki ang sahod, magandang opportunity diyan. Uh, depende po yan kabayan, hindi po porkit nandito ka sa Canada eh maganda na yung kalagayan mo sa buhay, hindi po ganun. Kasi dito sa Canada kailangan talaga ano, uh, magkaroon ka ng uh, sipag at tiyaga ang puhunan mo dito, kabayan. Siguro lahat naman sigurong lugar, kahit hindi lang dito sa Canada, eh talagang sa umpisa mahirap. Oo, uh, <clears throat> kung ibabase natin sa sahod, kung i-compare natin sa Pilipinas or uh, sa ibang uh, lugar, sa ibang bansa gaya ng Middle East o kung saan mang uh, lugar dyan sa Pacific or sa Japan, sa Korea, Uh, hindi natin alam yung uh, mga patakaran dyan tungkol sa sahod. Pero dito sa Middle East, kasi galing din ako dyan, uh, masasabi ko na maganda dito talaga ang uh, sahuran. Pero uh, hindi mo masasabi na maramdaman mo yung malaking sahod kasi uh, mayroon pong uh, cost of living na tinatawag dito, no? Malaki nga yung sinasahod mo guys, uh, gross income pa lang naman yon. Hindi pa naman na uh, binabawas lahat doon yung mga pangangailangan mo. So dito, Hindi mo maramdaman din ang uh, malaking sahod kasi nga may cost of living po dito. Hindi naman pwedeng uh, magtatrabaho ka, yung buong sweldo mo sa isang linggo ay eh, hindi mo babawasan. Kasi kailangan mong uh, magrenta ng bahay, kailangan mong kumain, kailangan mo ng sasakyan. Kasi kung wala kang sasakyan dito, mas lalo kang uh, mapamahal. Kasi uh, biruin mo magkano yung taxi nila dito pag nagta-taxi ka, tapos walang accessible na uh, instant na public transportation dito. Hindi kagaya sa Pilipinas na halos lahat na mga transportation ay mayroon. Pero dito, wala. So, ano talaga, uh, kailangan mong mag-provide ng sasakyan. At saka, syempre, maggagasolina ka. Tapos, ang pang-personal mo pang pangangailangan, mag-grocery ka pa. Tapos, ang pinakamasaklap pa eh, nagrerenta ka pa ng bahay, no? So, weekly po lahat dito ang uh, bayaran, lalo na sa bahay. Weekly po yung paggagasolina mo. Weekly din po ang sahod. Kaya, lahat talaga, ano, kumbaga nababalanse lang. Mayroon mang masusobra, pero hindi talaga as in na sobrang sobra. Ay mapagkasya mo naman, depende rin sa uh, pagbabudget mo yan sa iyong ano, expenses dito sa Canada, no? So dito sa Canada, ang mga skilled worker ay sumasahod sa range ng uh, nasa in between twenty to uh, twenty-five or twenty-six, mga ganyan, yung mga skilled. Madalas, depende sa company na yung, yung mapapasukan. Pero ang minimum wage nila dito is nasa fifteen dollars pataas na, no? So wala nang sasahod dito ng below fifteen dollars per hour. Siyempre, mayroon kaming uh, tax, so dinididak po yun ng government dito sa Canada. Eh, gawa nga nung mayroon kaming bahay na weekly deduction, auto deduction din yun sa aming sahod. Lumilinis na lang kami ng five hundred. So, labas na dyan yung uh, bahay at saka tax. <clears throat> Hindi pa labas dyan yung sa sasakyan mo. Kung inutang mo yung sasakyan mo, mayroon ka pang man, uh, weekly na babayaran sa sasakyan. Tapos yung gasolina mo pa, yung grocery mo weekly rin. So, mayroon kang maipapadala sa Pilipinas uh, Around, meron kang matitira para sa sarili mo at sa pamilya mo, nasa mga ano na lang, three hundred or two hundred something ganyan weekly. So kaya wala din, wala ring ano, uh, maaasahan kang malaki talaga. Pero at least kahit papaano mayroon pang matitira. Yun ang pinaka-importante dyan guys. Depende naman yan sa ano mo eh, sa kung paano mo gastusin yung pera mo, no. Kahit saan naman talaga may gastos, may kita, may gastos. So ganun lang. Ganun lang ang buhay dito sa Canada. So sa lahat po ng mga nag, nagnanais, pag-isipan nyo munang mabuti. Lalo na kung maganda naman ang kalagayan mo ngayon dyan. Natin nangarap ka lang makapunta dito sa Canada dahil nakikita mo sa mga post na maganda kasi malamig, nag-snow. Oo, mayroon ditong snow, pero sa una ka lang matutuwa guys. Sa totoo lang, sa una ka lang matutuwa. Kasi hindi biro ang sobrang lamig din dito guys. Talagang parang mapupunit mo yung mapupunit yung balat mo rito sa sobrang uh, lamig talaga, oh, during winter. Makapal lang snow dito guys. At saka talagang ano, ah, uh, naiinis na minsan yung mga <laughs> lokal dito sa snow, no. Kaya yun lang guys, yung uh, mai-share ko sa inyo dito. So comment down below sa mga nandito kung may mali akong nasabi. So patama natin. Sa mga lahat po ng nangangarap, kung gusto nyo talaga magpunta rito is nasa sa inyo yan. So tuloy lang sa pangarap guys. At huwag susuko. Kasi uh, talo talaga pag sumuko. So ganyan talaga ang buhay. Lagi nating iisipin na ang buhay ay weather-weather lang.